Wala nang on-the-job training ng mga estudyanteng Pilipino sa ibayong dagat. Ito'y matapos ipahinto ng Commission on Higher Education ang naturang requirements ng mga kumukuha ng hotel, restaurant, and management at iba pang kurso. Alamin natin ito mula kay Aljo Bendijo.
Kinansela na ng Commission on Higher Education ang on-the-job training o OJT ng mga Pilipinong estudyante sa abroad habang iniimbestigahan ang umunoy exploitation at pang-abuso ng Pinoy hospitality ng mga estudyante doon. Inibunsod ng sulat na pinadala ni Vice President Jejomar Binay kay CHED Chairperson Patricia Licuanan ng mga Pinoy OJTs pala sa abroad ay pinatatrabaho ng mahabang oras na walang anumang allowance o sweldo. Ito ay ang mga hotel and restaurant management students na nag-o-on-the-job training sa ibang bansa ng 3 hanggang 6 na buwan na pinakakayod na parang mga regular na mga empleyado, lalo na sa mga hotel sa bansang Singapore. Ang mga estudyanteng ito ay kinukonsiderang mga interns o trainees at dapat bigyan ng training allowance pero pinatatrabaho ng full-time.
Ngayon, nire-revise natin yung mga rules and regulation. Meron tayong kinreate na technical working group. Kasama dito yung iba't ibang ahensya ng gobyerno, kasama dyan ang DFA, kasama ang POEA, Labor, pati yung NICA, no? And other concerned agencies para ayusin, no, yung rules and regulation. So pansamantala, suspended yung program at tinututukan natin yung ibang mga linkages ng ibang paaralan para maayos kung ano man yung mga problema.
Dati nang sinabi ni VP Binay na ito'y inaabuso ng ilang mga establishmento sa abroad upang takasan ng batas sa minimum wage. Sa Britanya, hinigpitan na ang pag-i-issue ng student visa dahil ginagamit itong paraan upang makahanap ng trabaho doon. Sa Senado, dati na pinasisilip ni Senador Franklin Drilon ang sitwasyon ng mga on-the-job trainees sa Singapore na pwersahang pinatatrabaho sa mga hotels na kung di man wala ay kalahati lamang sa minimum wage ang ibinibigay sa kanila. Hindi rin kasi technically workers sa mga estudyante, kaya't di sila protektado ng Labor Code ng Pilipinas dahil di sila saklaw ng OWWA at ng POEA. Sa ngayon, hinahanapan pa ng remedial legislation ng Kongreso upang mapigilan ang patuloy na pang-abusong ito ng mga Pilipinong estudyante sa abroad. Para sa Telebisyon ng Bayan, Aljo Bendijo.